Hello guys, magandang araw, magandang buhay po ulit sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Share ko lang mga idol yung mga nakolekta po natin na mga year 2009 na 5 piso. Ayan po. So lahat po yan year 2009 5 piso po yan. Kapag naghahunt po tayo ng mga barya mga idol, pinipili lang po natin yung magagandang kondisyon dito sa mga 5 piso. For collection lang po mga idol. Dahil mahilig po tayong mangolekta ng mga bago o yung makikinang. Kahit anong barya mga idol, basta maganda o quality po yung barya o maganda pa yung kondisyon ng coins, katulad po nito, mga ganito, mga good condition, yan po. So kinukolekta po natin yan. <clears throat> Yan, yung mga gandang kondisyon lang po. So meron po tayong ilang piraso dito na mga year 2009 5 piso. So lahat po yan mga idol, mga good condition po ito. Dahil nagbubuo po ulit tayo ng bagong series ng BSP 5 piso. At may dalawang serye na po tayo na nabubuo nito ng mga BSP 5 piso. Meron na po tayong dalawang frame nito na nabuo. For effort lang mga idol, tiyaga-tiyaga lang, nakakabuo din tayo ng series po ng 5 piso. At naghahanap din po tayo ng mga hard to find dito sa mga BSP 5 piso. At ang nangunguna po sa listahan natin mga idol na ating hinahanap at binibili ay ang year 2006 5 piso. So yan po yung nangunguna po sa listahan natin, yung year 2006 na 5 piso. So hanggang ngayon mga idol, binibili po natin yan. So kung meron kayo, message lang po kayo sa akin at ipakita yung larawan. Basta year 2006 mga idol. So bibilhin po natin yan 1,000 hanggang 2,500. Yan po. At naghahanap din po tayo ng hard to find variation dito sa mga BSP 5 piso. Dito po sa mga BSP 5 piso, yung mga hard to find variation mga idol. Lalong lalo na dito sa year 2009 na 5 piso. So mayroon po tayong hinahanap dito na napaka hard to find mga idol. Yun po, may isang hard to find po kasi dito mga idol na pwedeng magkaroon ng mataas na collector's value. At ang hinahanap natin dito ay ang year 2009 na reverse die 3 na 5 piso. So wala pa tayo nun mga idol.
Yun po yung may record sa Numista na 0.8%. <clears throat> So napakaliit po ng percentage niya. So ibig sabihin, ito yung hard to find dito sa mga BSP year 2009 5 piso. At hanggang sa ngayon, wala pa tayo nun mga idol. Tagal na natin naghahanap at wala rin po tayong nakikita nito. So ito yung mahirap hanapin at hindi po basta-basta nakikita dito sa mga year 2009 na 5 piso. So hindi natin alam mga idol kung meron ba nito o wala. Pero sa palagay ko po, meron nito mga idol dahil may record po ito sa Numista. Yan lang po. So hindi lang natin siguro ito nachitsyempuhan pa. Yan. So baka ayaw pang magpakita sa atin mga idol. Ayaw pang magpahuli. So siguro naman mga idol, pamilyar na po kayo dito sa mga reverse die na variation ng mga year 2009 5 piso. At para naman po doon sa mga hindi pa nakakaalam tungkol po dito sa mga variation po ng BSP 5 piso. So ito po yung tatalakayin natin. So kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, pasubscribe naman po at pa-like at pakishare na rin po ng ating video. At pindutin na rin po ang notification bell para updated ka sa mga bago at sa mga susunod ko pa ng mga video. At nagpapasalamat na rin po ako sa mga patuloy po na sumusuporta at nanonood sa ating mga video. At nagpapasalamat na rin po ako sa mga nabilhan ko na ng mga barya. So shout out po sa inyo mga idol. So ganun din po sa mga nabilhan po natin ng mga paper bills. Yan po, maraming maraming salamat po. So balik na tayo mga idol dito sa tinatalakay natin ngayon na mga barya. Yan po. So may apat po kasi na klase ng variant ang BSP year 2009 na 5 piso na umiikot po ngayon sa sirkulasyon. So ito po ay may record po sa Numista mga idol. At yung tatlong klase po ng variation ng year 2009, ayan po, yung year 2000 ay hawak po natin yung tatlo po. Yun lang po yung hawak natin. So may ilang piraso po tayo na naitatabi nito. At ito po ay matagal nating collection mga idol. So katulad po ng nakikita nyo ngayon mga idol, ayan, iba-iba po ang variation ng reverse 1, ng reverse die 1, reverse die 2, at reverse die 4. Yan po. So ito yung hawak natin. At ang wala po sa atin dito yung reverse die 3 na year 2009.
So ito po yung tatlo na tatlong klase po ng variation na year 2009 5 piso. Yan po. So iba-iba po kasi ang design at hindi po magkakatulad yung reverse nito o yung likod po ng 5 piso. So kung titignan po natin dito sa obverse o sa harap po ng 5 piso, ayan po, ay normal lang naman po yung mga lettering niya. Ayan po. Halos magkakaparehas lang po yung laki ng mga naka-imprint ng lettering dito. So wala naman pong naiiba. Ayan. So pare-parehas lang naman po. Ayan. Wala pong naiiba. Pero pagdating po dito mga idol sa likod po ng 5 piso na kung tawagin na yung reverse. Ayan po. So dito na po magkakatalo. Ayan. Iba-iba na po kasi yung naimprenta dito ng mga lettering at design ng barya. So hindi po sila magkakapareho. Iba-iba na po yung design ng mga likod nito. Ayan. So ito yung una at yung pangalawang klase ng variant ng year 2009 5 piso. So unahin muna natin itong mga idol, yung reverse 1. Yung reverse 1 mga idol, unahin natin. At yung reverse 2. So ito yung una at yung pangalawang klase ng variant ng year 2009 5 piso. So ito yung die 1. Ito po. At ito po yung die 2. Yan. So ito yung die 2 mga idol. So kung mapapansin nyo dito sa reverse ng die 1, yan po. Makikita nyo, mas maliit po yung araw niya pero mahaba po yung kanyang sinag. Compare po dito sa die 2, malaki yung araw na mahaba po yung sinag niya. Yan. At dito naman po sa script of legend niya, yung letra po ng Bangko Sentral ng Pilipinas, yan yung mga taon. So magkaiba din po mga idol. Makikita ninyo, mas malaki po ito na malapad yung mga Bangko Sentral ng Pilipinas yung taon kaysa rito na maliit pero makapal lang po yung pagkaka-imprint dito ng Bangko Sentral ng Pilipinas at yung taon. So malaking malaki po yung pagkakaiba nila. So pagdating po sa cogwheel mga idol, mas maliit po yung ngipin nito kaysa dito na mas malalaki. Medyo malalaki mga idol. So makikita nyo halos lahat po mas malaki, mas bold po ito kaysa dito. So check din natin mga idol yung isang variant pa nito na year 2009 na 5 piso. So ito yung reverse die 4 na may 0.2 9% sa record po ng Numista. So hindi lang natin alam mga idol kung ito po ba ay semi hard to find pa rin hanggang sa ngayon. Dahil may ilang piraso po tayong nakokolekta nito na die 4 na year 2009. Ayan po. So para sa akin hindi pa ito rare mga idol. So ang pagkakakilanlan po ng reverse die 4 na 5 piso ay maliit po yung araw nito na may maiksing sinag. Meron siyang short rays. Yan po. At yung kanyang ngipin ng cogwheel mga idol, maliit pero mataba. Parang naka-emboss po yung mga ngipin ng cogwheel nito kumpara po dito sa die 1. Ayan mga idol. Ayan. At ganun din po sa die 2. Ayan. <clears throat> So malaki po ang pagkakaiba ng die 4 dito sa die 1 at die 2. Ayan. So ayusin lang natin mga idol para maliwanag yung ating pagpapaliwanag. Ayan po. Ayan. So kitang kita naman mga idol. So ito yung die 1 na year 2009, die 2 at die 4. So makikita nyo mga idol, ayan, mas bold po yung mga letra ng Bangko Sentral ng Pilipinas at yung year kaysa dito po sa die 1 at die 2. So makikita nyo, mas bold po ito kaysa dito. Ayan. So yan po yung pagkakaiba ng die 4 mga idol. At meron isang klase po ng die 4 pa mga idol na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So ito yung thin script na sinasabi ko. Ayan po. Ayan. Die 4 din po yan. So ito yung umiikot ngayon sa sirkulasyon. Halos magkaparehas lang po sila. So ang pinagkaiba nila, mas payat po yung mga script nito, yung script of legend nito, kaysa dito sa hawak natin na die 4 na mas matataba po yung mga script of legend niya. So ang hinahanap natin ngayon dito mga idol, dito sa mga year 2000 na 5 piso, ay ang reverse die 3 na year 2009 5 piso na may record po sa Numista. Yun po. So yun po yung hinahanap natin dito. So yun po yung wala sa atin. So hindi naman natin hahanapin yung reverse die 3 mga idol. Hindi naman natin hahanapin yun kung wala po itong record sa Numista. So isa po yun mga idol sa pwede po nating bilhin dito sa mga year 2009 na 5 piso, yung wala pa sa atin. So ito yung patuloy po nating hinahanap hanggang sa ngayon.
So ano nga ba yung reverse type die 3 ang hinahanap natin dito sa mga year 2009 na 5 piso? <clears throat> So ganito po kasi yung mga itsura ng reverse die 3 mga idol. So ganito rin po yung itsura ng year 2009 na hinahanap natin. So meron po tayong sample niyan. So ito po, ganito po yung reverse die 3 mga idol na hinahanap po natin sa year 2009. So ang hawak po nating sample ngayon mga idol, year 2013. Yan po. So ganito po yung hinahanap natin na reverse sa year 2009 5 piso. So ganito po mga idol. Yan. Ganyan-ganyan po yung itsura niya. Yan po, year 2009 mga idol. Yan. So kung titignan nyo yung reverse nito mga idol, mas malalaki po kasi at malalapad yung mga nakaimprenta dito na design, yung mga lettering, yung Bangko Sentral ng Pilipinas, yung taon, at yung araw niya mga idol. Yan po, yung cogwheel niya, yung mga ngipin, malalapad po at malalaki. Yan po, bold po yan. So compare po natin sa reverse 1. Dito sa reverse 1, ayan po. So napakalaki po ng diferensya. Mas malalaki po yung mga nakaimprenta dito. Ayan po. So kitang kita naman mga idol, mas malaki. Ayan. So compare po natin sa reverse 2. Sa reverse 2 mga idol. Ayan. So ito yung reverse 2, die 2. Ayan. So kung titignan niyo sa malayuan, parang mga halos magkaparehas lang. Pero kung titignan ninyo sa malapitan mga idol, ayan po. So makikita nyo, di hamak na mas malaki po yung mga script of legend niya kaysa dito, yung taon. So tignan din ninyo sa cogwheel, yung ngipin, mas malalaki at malalapad po ito kaysa dito. At mas malalapad po yung sinag ng araw, mas malaki. Wide po yung kanyang sinag ng araw compare po dito. Ayan. So makikita rin ninyo mga idol, yung Bangko Sentral ng Pilipinas at yung taon na year 1993, halos dumikit na dito sa inner circle. Ayan po. Ayan, makikita nyo yung bilog na yan. Halos wala ka nang makikitang space. So ganun din po sa ngipin po ng cogwheel mga idol. Halos nakadikit na po dito sa rim o yung bilog po sa gitna. So wala ka nang makikitang space. Compare po dito sa reverse to mga idol, makikita nyo mayroon pa siyang space. Oh, check, ilapit pa natin mga igim. Ayan po. <clears throat> So kitang kita. Yan o. Ang laki ng space. Ayan o. Kumbaga meron po siyang malaking agwat dito sa rim. Compare po dito na halos nakadikit na. Ayan po. So dito po natin makikilala ang reverse die 3 mga idol. Kung makikita nyo, halos dikit-dikit na po yung mga naka-imprenta dito na mga lettering, mga yung kagwilya, halos dikit-dikit na. Yan po. So yan po yung tinatawag na reverse die 3. So para sa akin mga idol, ito po yung hard to find dito sa year 2009 5 piso, dahil hanggang sa ngayon ay wala pa tayo nakikita nito na mayroong may hawak na year 2009 na reverse die 3 na 5 piso. Yan po. So hindi natin alam mga idol kung meron po ba talagang umiikot nito o wala. Kaya swerte mga idol. Ayan po. Kung tayo po ay makakakita nito, reverse die 3. So para sa akin ito yung pwedeng bilhin sa halagang 1,500. So depende pa rin po yan mga idol sa condition po ng barya. So isa rin po tayo sa pwedeng bumili nito. Ayan mga idol, basta reverse die 3 na year 2009, kahit anong condition po na year 2009 na reverse die 3, bibilhin po natin yan. So ang mga hawak po natin ngayon mga idol na <clears throat> reverse 1, reverse 2 at reverse 4, para sa akin parang common pa lang ito mga idol. So hindi pa ito binibili. Ito pong mga die na ito dito sa year 2009. So wala pa akong alam na may bumibili nito dahil marami pa rin po tayo makukuha nito ngayon sa sirkulasyon. So ang mas magandang gawin natin dito, kung tayo po ay mangongolekta ng mga barya, so piliin na lang po natin yung magandang kondisyon nito katulad po ng kinukolekta natin. So para sa akin, ito yung pwedeng maging hard to find mga idol, yung mga magagandang kondisyon nito. So ito yung possible na pwedeng magkaroon ng value mga idol, yung mga good condition. So sana mga idol malinaw po sa inyo yung mga baryang hinahanap ko dito sa mga BSP 5 piso. So ang hanap po natin dito, year 2009 na reverse die 3. Okay po, sana yung nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon tungkol po sa mga barya. At para po sa mga viewers natin dyan, shout out po sa inyo lahat. Good vibes lang po mga idol. God bless po. Maraming salamat.
I'm so happy.